Una sa lahat po, hindi kami mga hindi po talaga kami nag ano, gaya nito nga <laughs> ano pag
Hindi, nagtatanong lang kasi kami, kasi kung talagang totoong Kristiyano tayo, tres quince ng unang Pedro, inyong sambahin si Kristong Panginoon na inyong buong puso, na handa kayo sa pagsagot. Dapat handa po kayo sa pagsagot.
una sa lahat, yung sinasabi niyo po, kami po ay hindi mga Protestante.
Ah, Protestant po kayo kasi, ano eh, unang-una, nagsimula kayo kay Martin Lutero,
Hmm.
Oh,
pasa-pasa na yan, hanggang ano na, hanggang sa bumuo na kayo ng mga sekto.
bakit niyo po nasabi, alam niyo po ba yung ano namin?
O kasi, o kasi kapatid, hindi naman kayo galing kay Kristo.
Trail of Blood na Son of God.
Dahil wala namang sinabi si Kristo sa sixteen eighteen ng Mateo, o kay Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking Bible Baptist Church. Wala sa Biblia.
<laughs> Out.
Sinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Ah, ah, taga saan po kayo?
Taga dyan lang po. Tapos ito, taga, taga Manila.
Oh, taga Manila ho. Bumiyahe pa ako dito.
Kayo po ay, ano pong,
Ano, ah, Roman Catholic. Ah, Catholic Faith Defenders. Tapos ito, Iglesia ng Diyos.
Kanibo sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, tres quince ng unang Timoteo.
iglesia ka?
Iglesia ng Diyos. Iba kasi yung tinukod ni Manalo. Kasi meron dyan iglesia, Iglesia ni Manalo. Siya, Iglesia ng Diyos kay Soriano. Ang leader nila. Ako naman, kay Kristo. Because the Catholic Church founded by Jesus Christ. According to sixteen eighteen of Matthew. Ngayon, wala naman nakalagay na Baptist sa Biblia. Ngayon, yung Baptist is form of baptism according to the Bible.
Hmm.
And the Baptist is not the true church according to the Bible. Why? Because the Baptist o baptism is a sacramental o sakramento o gawain sa simbahan. Eh, nagtataka nga ako sa inyong mga Protestante, kuya, ba't nagtayo kayo ng samahan nyo? Nagturo kayo ng once save, always save. Ang tanong ko sa inyo, pag sinadya na ba yung kasalanan, tumanggap kay Kristo, itatakwil ka pa ba ni Kristo?
Ayan.
Bakit?
Halimbawa, tinanggap mo na si Kristo kasi binabasa nyo, John three sixteen, sa Roma, o tinanggap nyo na si Kristo. Ngayon, pag sinadya yung kasalanan, itatakwil pa ba ni Kristo? O once save, always save na?
Ah, una sa lahat po, hindi kami mga, hindi po talaga kami nag, ano, gaya nito nga, <laughs> ano pag,
Hindi, nagtatanong lang kasi kami, kasi kung talagang totoong Kristiyano tayo, tres quince ng unang Pedro, inyong sambahin si Kristong Panginoon na inyong buong puso, na handa kayo sa pagsagot. Dapat handa po kayo sa pagsagot.
una sa lahat, yung sinasabi niyo po, kami po ay hindi mga Protestante.
Ah, Protestant po kayo kasi, ano eh, unang-una, nagsimula kayo kay Martin Lutero,
Hmm.
Oh,
pasa-pasa na yan, hanggang ano na, hanggang sa bumuo na kayo ng mga sekto.
bakit niyo po nasabi, alam niyo po ba yung ano namin?
O kasi, o kasi kapatid, hindi naman kayo galing kay Kristo.
Trail of Blood na Son of God.
Dahil wala namang sinabi si Kristo sa sixteen eighteen ng Mateo, o kay Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking Bible Baptist Church. Wala sa Biblia.
<laughs> Out of
Wala.
Wala ka po makikita Bible Baptist Church yung sinabi niya.
Sa makatwid, tinatanggap niyo, kapatid, wala talaga sa Biblia.
Pero, ang Baptist po ay authority po galing sa Diyos.
Tama. At yung binigyan ng authority, sixteen nineteen ng Mateo, si Pedro. At si Pedro, yung pinagpasahan ng susi at binigyan ng authority sa nineteen, ang sinabi, anumang ipahintulot sa lupa, ipapahintulot sa langit.
Hindi, hindi si Pedro.
Baptist ba si Pedro? Hindi naman nagbabautismo si Pedro.
Hindi po kay Pedro.
O, kanino?
Kani.
Pastor nyo. Tanong ko sa inyo, nung first century, meron na ba kayong pastor noon?
Hindi po kay
Meron o wala?
thirty A D.
First century ang tanong ko, thirty-three A D. Ngayon, may pastor na ba kayo nung kapatid?
thirty A D po.
Meron o wala?
Pastor, wala pa po mga pastor dati.
Ayon, salamat, salamat.
Ayun.
Sa makatwid, tinatanggap mong walang pastor noon, kundi pare.
Pare, wala din po pare.
Obispo. Meron, obispo. O, basahin natin sa, sa twenty twenty-eight ng gawa ang nakalagay na kayo naman na ginawang mga obispo.
Church po natin, hindi po.
At yung obispo, seven twenty-four ng Hebreo, sa ibang translation na nakaugnay sa Greek ay pare. E di may pare nyo, hindi pastor. Kasi kayo mga pastor, wala naman kayong authority ng mga aral eh. Sulpot kayo eh. Kaya nga tinatanong ko sa inyo, nung first century ba, may kaagad na ba kayo noon? Meron na ba kayong pastor noon? Meron o wala? Yun ang tanong ko.
Pastor, pag gaya na sinabi ko, walang pastor, pero ang authority,
Ibig sabihin, wala pala sa Biblia ang pastor.
meron.
Ayun. Eh, ba't sabi niyo wala, kapatid?
Ibig sabihin, yung authority galing sa church na yun, hindi kay Peter.
Ah, kanino galing?
Kay Jesus Christ mismo.
Tama. Kanino inabot?
Sa church.
Kanino inabot? Kasi basahin natin yung konteksto ng six eight ng Mateo. Meron ka bang Biblia dyan? Basahin natin.
Ano?
Mateo. Kasi kapatid, mahirap makakaligaw. Katoliko pa yata si tatay. Katoliko po ba kayo tayo? Mahirap yan, kapatid. Kailangan stick tayo dun sa tinuturo ni Kristo. Kasi hindi naman ako papayag. Basahin natin sa eight ng Mateo. Anong pangalan ng presiding minister niyo, kapatid?
Sabi, Pastor, Pastor Laurena po kami sa Basita.
Ah, Pastor Laurena.
Pastor.
Pastor Laurena. Eh, basahin natin. Pastor Laurena, kung siya'y binigyan ng authority ni Kristo o si Pedro ba? O, basahin natin sa sixteen
Ano may literal po ba na ganun yung...
Nare.
eight ng Mateo. Ang sabi, basahin natin. Sabi, ito kapatid, at sinasabi ko naman sa iyo, ikay Pedro, sixteen, palagay. At sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Sino ang kausap? Si Laurel ba? Hindi. Ang kausap, si Pedro. Ibig sabihin, yung binigyan ng authority ni Kristo, si Pedro.
Sino po nag...
Anong klaseng authority? nineteen. Basahin natin.
Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Kanino binigay? Kay Pedro. Kaya si Pedro, mula kay Kristo, binigyan siya ng otoridad. Hindi naman Pastor Laurel ng Baptist Church. Dahil ang nakalagay dyan, Iglesia ng Diyos. At according to the Catechism of Catholic Church, yung Iglesia ng Diyos o Iglesia ni Kristo ay ang Roman Catholic Church. Ano ibig sabihin ng kapatid?
Pag ganyan po yung ano nyo, talagang hindi tayo mag, kaka, ano, mag ganyan.
Eh kasi, utos naman yun kapatid eh.
Sabi niya, and upon this rock, this rock siya mismo.
Nasa... Amen. Aban this rock. O, may, may, naka, may, naka, may nakalagay ba dito kapatid na tumuro si Kristo sa sarili niya?
Hindi niya sinabi, upon that rock.
Wala!
Pag sinabi pong this,
<laughs> Wala kapatid, ginagawa mong literal.
pag sinabi pong this rock,
Ito, nakalagay. Sa i- o ikay Pedro, sa ibabaw ng batong ito. Hindi naman sinabing batong ako. Si Pedro eh. Si Pedro! Hindi naman baptist si Pedro dahil hindi naman nagbabautismo si Pedro eh.
alam mo po ba anong meaning ng Pedro?
Ngayon kapatid, ito ha. Ito kapatid, tatanungin kita. Ngayon, kung ang aral nyo ay once saved, always saved, yung tanong ko kanina, ibabalik ko sa inyo. Ano? Kapag tinanggap ba si Kristo, gumawa ng kasalanan, <coughs> sinadya, ligtas pa rin ba?
Sinadya, una sa lahat, kung totoo ka pong ligtas, ay hindi ka gagawa ng kasalanan. Hindi po tinuturo sa amin na gumawa ng kasalanan.
Ah, ibig sabihin, kapatid, kapag tinanggap mo na si Kristo, totoong ligtas na, hindi na pwede magkasala.
Pwede siya magkasala.
Ayun. Ngayon, kung nagkasala at nakagawa pa ng kasalanan, ligtas pa rin ba at nandun pa rin ba si Kristo sa kanya?
Oo.
Ayon. Ngayon, kung mabasa ko sa Biblia na may karapatang umalis sa iyo si Kristo kapag gumawa ng kalokohan, tatanggapin nyo, kapatid, mali ang ipinangangaral nyo, nililigaw nyo si tatay na Katoliko rin na kapatid ko. Oh.
Hindi, hindi.
Ay, hindi kapatid, tinatanggap nyo ba o hindi?
Ayan.
Eh, una sa lahat,
Hindi kapatid, ang tanong ko sa inyo, tinatanggap nyo oo o hindi? Kasi kapag yung sagot nyo kontra sa oo o hindi, ang sabi ni Kristo, five thirty-seven ng Mateo, sama-sama kayo. Eh ayoko naman sana maging...
alam ko pag ganito, yung mga verses po na binabasa mo ay talagang magsusun, mag-suswak lang sa mga sinasabi mo.
Hindi! Hindi kapatid, ba- basta ano muna, tinatanggap mo ba kapatid, kung mabasa ko ba sa Biblia na kapag gumawa ka ng kalokohan?
Hindi ko po sasagutin yan kasi alam ko na po na yung mga binabasa, binabanggit mong verses,
Okay. Sige, ngayon, kung hindi mo tatanggapin kapatid, sa makatwid, tinatakwil mo si Kristo. <laughs> Bakit? twelve forty-eight ng one, ang nagtatakwil sa akin, nagtatakwil sa akong salita. Tinatakwil niyo yung salita ni Kristo sa makatwid, itinatakwil niyo si Kristo. Mga Katoliko ba kayo, mga kapatid? Oo, mga Katoliko pala eh. Niloloko niyo kapatid eh. Niloloko niyo eh.
sabihin niyo po kung anong <laughs> gusto, gusto sabihin. Pero, yung,
Pati si tatay, Katoliko rin, kapatid. Niloloko niyo rin.
alam niyo po ba yung purpose ko pag ganito?
Alam ko, babasahin niyo twenty-eight twenty ng Mateo, John three sixteen, sa Roma. Eh, out of context naman kayo nun, hindi naman sa inyo sinulat yun eh.
Pag ganito po, hindi po tayo magkaka...
Kaya, kaya nga ang tanong ko sa iyo, kapatid eh, kung mabasa ko ba na may karapatan si Kristong iwan ka pag tinanggap mo siya, tatanggapin niyo, mali ang ipinangangaral niyo, niloloko niyo yung mga kapatid kong Katoliko?
Ano, kapatid? Babasahin na natin. O, baba.
Basahin niyo.
O, babasa na tayo, ha? Basahin natin sa Second Corinthians, written by the Apostle Paul, fourteen twenty-seven First Corinthians. O, basahin natin. O, basahin natin sa, nasan ba Corinto dito? Corinto. Kalipsis na to. Ang hirap. Hmm. Corinto. Yan. Unang Corinto. Ayan, ha. Basahin natin, kuya. Ang kala ko, dito na lang sa ano, hindi natin mahanap. Sa D G Bible.
Ano bro?
Ayan. Basahin natin. Pagkabasa ko, kapatid, pagbulay-bulayan nyo. Kasi yung aral nyo, niloloko nyo yung mga kapatid naming Katoliko. O, basahin natin sa ikalawang Korinto trese singko. Sabi, siyasatin ninyong inyong sarili kung kayo na nga sa pananampalataya. Tulad ni Pablo. Hindi natin i-interpret, ha. Subukin ninyong inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalaman si Hesu Kristo'y nasa inyo? Aba, ang sinabihan pala nito, kung konklusyon ng Baptist ang gagawin natin, mga saved na.
Ibang
Kasi si Hesu Kristo'y nasa inyo. Ngayon, may karapatan bang itakwil tayo ni Kristo? Tuloy! Maliban na nga kung kayo'y itinakwil na. Ibig sabihin, may karapatang itakwil tayo ni Kristo. Eh, papaano? ten twenty-six ng Hebreo, kapag sinasadya na natin ang kalokohan natin. Gaya ng ginagawa ng Bible Baptist Church. Ayun, kapatid. Eh, kaya ano eh.
Ano? Wala pong masasabi dyan.
Ah.
Pag kasi, pag ganitong usapan, alam ko na saan patutungo to. Wala pong talagang mag-ano sa atin, hindi po tayo makapag-intindihan. Alam ko po yung stand nyo, pero kami po kasi hindi namin pinopromote na may pagdiskusyon sa inyo.
Ay, ibig sabihin pala, kapatid, kinokontra niyo yung pangangaral ng mga apostol.
Pero,
Kasi ang pangangaral ng mga apostol, ang, ang gamit sa Biblia, basahin natin, Ikalawang Timoteo tres
yan, yun, yun, gagaya ng sinasabi mo muna yan, di mo na po alam yung,
tas di sais.
sixteen, ang mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan rin naman sa pagtuturo.
yung stand po namin. Kahit, ano po, kahit ano man po sabihin ko, kasi may, may sarili ka na naman pong stand, wala pa rin ano, kahit ano sabihin ko.
Gaya ng ginagawa nyo. Pagsansala, pagsaway, hindi kayo sumasaway. Kaya, kontra kayo sa Biblia, kapatid.
Yan yun po yung patutunguhan.
Mm.
Sa, saan ba ang lokal nyo, kapatid? Saan ba yung pinaka ano nyo?
Kami po ay lokal, ang mga Baptist po.
Sa, sa, saan ba yung ano nyo? Yung church nyo, chapel nyo?
Mm.
Diyan sa San Pedro, sa Pasita, likod ng Shopwise.
San Pedro. Eh, ligaw yan ni kapatid ko, kuya. Uh, para iligaw yung mga kapatid namin Katoliko.
Oh, kasi mga
<laughs>
sabi ligaw.
Eh, kasi ganun ang ano eh, kapatid eh. Eh, eh nagsasalita kayo. Unang-una, hindi naman kayo ang canonize. Nag-compile ng Biblia.
Oh. Ano ko, marami, malayo na po yung usapan natin. Kasi nga po, hindi na po.
Kaya po.
Ano ba yung agad-agad natin?
Oo.
Mm.
Ah.
Christian po namin gospel.
Kaya nga, gospel yun bro eh. Kasama sa gospel nila Kristo yun eh.
Sim, sim, simple lang po.
Nasa Second Corinthians yun yun. Ikalawang Korinto four hanggang five, gospel nila Kristo yung pakikipagdiskusyon. Nagtataka nga ako, ba't inalis ng Baptist?
Una po sa lahat, mga sinasabi niyo po, pag-aatake.
Ay, kasi utos naman yun bro eh.
So,
Huwag mo naman sabihin mali yung atake. Kasi, basahin ulit natin ng ikalawang Timoteo three sixteen. Ito, ang mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan rin naman sa pagtuturo.
oh.
Hmm? Ginagawa namin, pagsaway. Eh di utos rin pala pagsaway. Eh, anong klaseng pagsaway?
Ikaw po ba ay tiyak mo na sa langit?
Tiyak na sa langit, in the grace of God.
In the grace of God. Paano niyo po masasabi?
In the grace of God. Sa awat tulong ng Diyos. Hmm? Kasi, tumutupad ako sa mga utos.
Kung sakaling po dumating sa iyo ang kamatayan,
Saglit lang kapatid, sasalita ko eh. Oh. Kaya kung sakaling dumating sa akin si Kristo, ano, maliligtas ako in the grace of God. Not in the grace of Bible Baptist Church, not in the Bible. Ayun lang naman yung kapatid eh.
kaya,
Kaya hanggang dito na lang ulit tayo. Kaya ha.
sige kaya, nas,
Sige bro, pasensya na. Kasi ano eh, masakit kasi sa akin, lalo na mga, mga Katoliko.
pero yun na, bakit mo tiyak in the grace of God? Kung sakaling dumating yung kamatayan,
In the grace of God. Eh, eh, eto kapatid ha, ngayon, kung sakaling dumating ang kamatayan ko, maliligtas ako in the grace of God. Why? fifteen dos ng unang Korinto, two twelve ng Filipos, two thirteen ng Filipos.
paano po yung pa,
Bakit? Sapagkat Diyos ang gumagawa sa iyo. At syempre, hindi ka rin gagawa, hindi rin Jesus gagawa. Gagawa ka rin dapat. two thirteen hanggang two twelve ng Filipos.
di paano niyo po?
Hindi gaya ng ginagawa ng mga Baptist Church. Ah, tinanggap ko na si Kristo. Saved na ako. Ibig sabihin pala, matalino kayo kay Apostol Juan.
Mm.
Bro, kasi si Apostol Juan sa three dos ng unang Juan, ngayon anak tayo ng Diyos, hindi pa nahayag kung ano magiging tayo. Samantalang kayo, alam na alam nyo na. Ibig sabihin pala, maturo, marunong pa kayo sa mga apostol ni Kristo, kapatid.
Hindi na, hindi, yung ganun ibig sabihin.
Hindi, kapatid.
Ayun.
Pabas
Alam mo ba nga sila mga apostol, tiyak niya na sa langit, di ba?
o sige, sabi mo, tiyak ano? O babasahin ko yung three dos ng unang Juan. Ang sabi dun sa ulat, kasi lahat ng isinulat ni Apostol Juan, interpreted na yon. Hindi ako mag-i-interpret ha. one tres ng unang Juan, dahil yung aming nakita at narinig, yun ang binabalita nila. At isa dun sa ibinabalita nila, tres dos ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Kaya nga ang tanong ko kapatid eh, kung ang mga apostol, aral nila katulad na sa inyo, ba't ang sabi ni Apostol Juan, aba, ngayon anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Samantalang kayo, hayag na hayag na, ipinangangaral niyo pa. Anong stand mo doon, kapatid? Sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabi noon? O si Apostol Juan, nakakontra sa pinangangaral ninyo?
Hindi po yung sinasabi ko ni Apostol Juan, hindi po kontra.
Hindi, kapatid. Tinatanong kita, sumagot kayo sa tanong ko, kapatid. Ang tanong ko lang sa inyo, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kasi si Apostol Juan, tres dos ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo.
Matalino.
Kakontra naman yon dun sa sinasabi nyo na alam nyo na mangyayari sa inyo.
Ay nako,
Automatically langit na kayo.
Kontra mo ng salita.
O, ngayon, ang tanong, ang tanong, sumagot ka muna.
Hindi po ganun.
Sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw? O kayo? O si Apostol Juan? Sa tres dos ng unang Juan. Sagot ka ba tayo?
Categorical.
Categorical.
Parang matalino. Sino matalino? Wala na matalino.
Hindi, hindi. Saglit lang kapatid, sumagot ka sa tanong ko. Sag, ay, ay, ito, tatanong ko muna sa'yo. Tinatanggap mo ba kapag namatay ka, alam mo na mangyayari sa'yo, ligtas ka na?
Hmm.
O, ngayon, alam mo na ano. At eh, di ibig sabihin, alam mo na mangyayari sa'yo sa hinaharap. Kung sakaling mamatay ka, alam mo na, doon ka sa langit, direkto. Save ka na. Tinatang, tama ba yun o hindi?
Ligtas. Tama.
O, tama. Ngayon, ang sabi ni Apostol Juan, tres dos ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Therefore, sila Apostol Juan, anak na sila ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano mangyayari sa kanila. Kaya ang akong panguntana ganito, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabing, ay, ito nga, babasahin natin ha.
Ano pong ibig sabihin niya doon na hindi pa nahahayag?
Ito ha, doon lang tayo sa mismong bersikulo. Stick tayo doon. Dahil utos naman yun, uno tres ng Apokalipsis. Sabi, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Ang tanong ko sa inyo kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan?
Ano magiging tayo?
Ikaw o si Apostol Juan? Sagutin mo akong pangutana kapatid.
Sa anong bang verse yan? Bin, sinabi niya?
O, tres dos ang unang Juan. Babasahin ko ulit. Ngayon, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, at hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Ang tanong ko sa iyo kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabing alam mo na? O yung mumunting mga anak nila Apostol Juan at si Apostol Juan na nagsasabi na ngayon mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahayag kung ano magiging tayo? Sinong mas matalino sa inyo? Yung first century Christian? Kasama ang mga apostol? O kayo, kapatid?
Ayan.
Hindi po sa about sa salvation niya, sinasabi niya, sinasabi ni Apostle John dyan.
Hindi, kapatid eh. Ito, babasahin ulit natin ha. Babasahin ulit natin. Baka hindi niya naintindihan, Pastor. Ngayon, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, at hindi pa nahahayag kung anong magiging tayo. Kaya ang tanong ko, sinong mas matalino?
Bakit niya po sinabing hindi pa mahayag?
Saglit lang, kapatid. Kaya nga niya sinabing hindi pa mahayag kung ano magiging tayo. Ibig sabihin, hindi pa nila alam kung ano magiging sila.
Hindi pa. Kung ligtas. Kung ligtas.
Future progressive yun. Wala, huwag niyong gawing past tense. Oh, babasahin ko ulit, kapatid.
Kasi nga, nabubuhay pa sila.
Oh, babasahin ko ulit. Mga mina...
Wala pa sa kanila.
O kaya nga, nabubuhay pa sila, kaya hindi nila alam mangyayari sa kanila. Samantalang ikaw, buhay ka na rin, alam mo na mangyayari sa'yo, kaya nang tinanggap mo kanina, pag namatay ka, diretso ka na sa langit. Kaya ang tanong ko, kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kinakain nyo na yung sinasabi nyo eh. Si Apostol Juan sa tres dos ng unang Juan, o ikaw, kapatid?
Ayan.
Hindi. Hindi ganun.
<laughs> Hindi, sumagot ko muna, kapatid.
Dalawa lang ang pagpipilian nyo.
Basahin ko, basahin.
Basahin natin, oh. Babasahin natin. In three, two, o first John. Basahin ko, ha.
First John.
Oh, tres dos. Ang nakalagay, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos. Hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Kaya nga, ang tanong ko sa iyo, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kinakain.
Alam niyo po, yung context na ito, hindi po sa kaligtasan. Hindi about katiyakan.
Hindi. Eh, tanong ko sa iyo, lahat ba ng isinusulat ng mga apostol ukol sa kaligtasan na ipinasusulat ni Kristo? Yes or no?
Hindi naman. Hindi. Pero itong sinabi niya dito,
Ngayon, yung, naka, yung nakasulat ba sa Biblia, kapatid, saglit lang, yung nakasulat ba sa Biblia na Ebanghelyo ni Kristo, ukol ba sa kaligtasan yun? Yes or no?
yung
Yung isinusulat, yung inutos ni Kristo, lahat ba ng sinasabi ni Kristo na isinusulat ng mga apostol, kasama ba sa kaligtasan yun?
Yes or no?
O ngayon, kasama sa kaligtasan.
kasama sa kaligtasan.
Ngayon, yung Book of John na ipinasulat ng Diyos kay Kristo, kasama ba sa kaligtasan niyo, kapatid?
Hmm.
Kasama siya, pero
Ayun, salamat.
Ayun.
Ngayon kasama sa kaligtasan, sabi ni Apostolo Pablo sa tres dos ng unang Juan, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahayag kung ano magiging tayo.
hindi po siya.
Tinatanggap mo ba gaya ng sinabi mo, ang Book of John na binasa ko ay kasama sa kaligtasan? Yes or no?
About po yun sa second coming of Jesus Christ.
Oh, pambihira naman kapatid. Sabi niyo kanina, kapatid, ang sabi niyo kanina, kasama sa kaligtasan.
Hindi po yan sa kaligtasan.
Ngayon naman, binasa niyo naman, ayon sa second coming of Jesus Christ. Ano ba talaga, kapatid?
Oo, kasama siya.
<laughs> Kasi, oh, ang tanong ko ulit sa inyo, yung ipinasulat ba o yung lahat ng ulat ng mga apostoles, mga propeta sa Biblia, kasama ba sa kaligtasan yun?
Kasama?
Ayun.
Ayon, ngayon kasama sa kaligtasan, one tres ng unang Juan, ang sabi ng mga apostol, yung aming nakita at narinig, yun ang ibinabalita namin. Ang tanong ko sa iyo, yung mga ibinabalita ba ng mga apostol na magagandang balita, kasama ba sa kaligtasan niyo, kapatid?
Oo, kasama siya.
Ngayon, ngayon kasama sa kaligtasan, yung Book of First John, kasama ba sa kaligtasan?
Oo.
Kasama sa kaligtasan.
Ayun.
Ngayon kasama sa kaligtasan, kaya kinakain nyo na yung sinabi nyo na hindi kasama sa kaligtasan yung tres dos ng unang Juan.
Yes or no?
Kasama yan sa kaligtasan.
Yes or no? Ayun, kasama sa kaligtasan.
Pero,
Eh di tapos na tayo, kapatid. Umamin ka na mismo.
pero,
Hanggang dito na lang ulit. Sige, ha?
Ayan.
<laughs> Hanggang dito na lang ulit tayo, kapatid.
alam ko na po.
<laughs> Sige.
Sige, sige, sige.